May date ang kimpau, sinama si Direk Lauren. Aba, balak na ba aminin sa publiko? Ika nga ni Direk, may inamin na sa akin ang kimpau. Excited na ang lahat na malaman ito. Paniguradong love life na ang kanilang topic. Siyempre, hindi naman puro trabaho ang kanilang ganap. Every time na lumalabas sila, at first time lang din natin nakita na kasama ni Direk Lauren si Paulo at Kimmy. Na as in silang tatlo lang. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, hala, kinabahan naman kami sa sinabi ni Direk na may inamin na pala ang kimpau. Ngunit, nit itago at huwag na ipaalam muna. Isa lang ang pumapasok sa isip namin ngayon, ang kanilang relationship. Thank you po, binigyan niyo kami ng idea kung para saan ba ito. Take your time, kimpau. Hindi niyo naman kailangan ipaglandakan. Dahil based din sa mga nakikita namin sa social media, hindi lang magkaibigan yan. Ang isang Paulo Avelino, matagal na namin kilala. Lahat ng mga nagiging kaibigan na babae, hindi ganyan kung itrato niya. Walang-wala rin sa mga naging ex. Espesyal ang ginagawa kay Kim Chiu. Kaya Direk Lauren, aasahan namin ang inyong sinabi. Basta, nasa tamang panahon ang pag-amin ng kimpau. Sapat na sapat na. Anong sa inyo rito sa panibagong update? Abangers din ba kayo at naiintriga rin?